Uy, grabe nga kung ano-ano pinagkakakagat ng mga to. May daga at meron ding ahas. Dahil nga yesterday hindi napalabas itong ating mga baby, ngayon ay pinalabas nga sila para makasalubong naman sila sa kanilang mommy. Noong una nga di napilan si mommy nila pero maya-maya pa sinalong-salubong na nga rin. Grabe naman kasi talaga itong mga sunog na to, talon ng talon be, para mga bola, eh ang bibilog pa naman. Sobrang saya nga nila na nakakalaro na ulit nila ang kanilang mommy. At ayan nga, talagang hindi sila magkaintindihan. Yun nga lang talaga nagyaya sila dun sa kanilang off-leash area, kala yata nila dun sila pupunta pero hindi pa nga pwede dun. Nakapasok na rin nga kasi yung mga sasakyan at hindi naman pwede kapag may mga sasakyan doon, delikado for them. Anyways, alam nyo ba na ang mga puppies na to ay hindi na considered as puppies? Yes po. Finally, matatawag ko na nga po sila na young adult. Kasi nga po, nag 7 months old na sila last September 25. Kaya naman meaning mga young adults na tong mga to. At tingnan nyo nga talagang nilafang nila yung lansones be. Akala nga namin hindi nila kukuha-kuhanin pero mamaya nag-umpisa ng kumuha lahat. Pagkuha nga nung isa be, sunod-sunod lahat na ay may dala-dala. Kaya naman talagang hinabol namin yan at kinuha sa kanila kasi hindi nga pwedeng kainin yung balat niyan. Ayaw pa nga ibigay, grabe naman talaga mga kalokohan nitong si Robin. Talagang tinaktak pa para lang lumaglag sa bibig niya. Kaya naman no choice si mama kundi bigyan na nga sila ng tigko konti kasi gustong gusto nga nilang tikman yun. Medyo mahirap lang talagang bigyan kasi nga sabi ko sa inyo, hindi pa nate-train ang mga to. At grabe naman katatakaw kaya talagang paunahan paghingi tapos hindi pa nga nila alam yung word or yung command na sit. Kaya naman ayan, kaguluhan sila lagi kapag bibigyan ng pagkain. Pero carry lang, titrain na rin natin yung mga yan soon kasi talaga nagiging adults na sila. Anyways, once na mag 7 month old na nga po ang aming mga doggies, ang tawag na namin sa kanila ay mga young adults. At pag nag 1 year old naman sila, officially adults na po sila. Same lang din nga po sa dog food kasi nga pang puppy pa yung kinakain nila at magsistart naman silang kumain ng pang adult once na mag 1 year old sila. Finally, hindi na kayo malilito kapag tinawag ko tong mga to na puppy tapos paglabas ang lalaki, 'di ba? Kasi nga young adults na yung tawag natin sa kanila ngayon kasi be, mas bagay sa kanila yung young adults kaysa sa puppy, promise. Eh grabe ba naman kasi talaga kadadambuhala tong mga to, tapos tawagin mong puppy, ewan ko na lang kung sinong di malito. Tapos tingnan nyo nga mga gawain, manang-mana kay Daddy Hercules, grabe. Etong si Rex nga palaging nang bababa at ang trip niya laging baba na itong si Bordags. Ewan ko ba, puro naman sila male. Grabe din talaga kabilis ng panahon kasi maalala nyo ba dumedede pa tong mga to nung kailan lang. And alam nyo din naman na anim sila magkakapatid at yung isa nga po ay si Samantha na nakay Joel Enriquez. Nagko-comment nga kayo na talagang inaabangan nyo din lagi si Samantha doon kasi nga naging tiyanak na siya. And lagi nga namin siya napapanood doon at grabe kalaki na nga niya. Hoping nga na soon enough ay makapagkita-kita ulit itong magkapatid at makapag-collab ulit tayo. Anyways, dito binigyan nga namin sila ng laruan kasi kung ano-ano ang kinukutingting nila at grabe naman nila apak-apakan at kagat-kagatin itong ahas. Maya-maya pa naglabas naman nga po ng mouse at ayan naman ang nginasab-ngasab nila be. Dala-dala nga po yan ni Board Dags at ayaw ng bitawhan. Todo habol nga sa kanya yung mga kapatid niya kasi kinukuha pero ayaw niya talagang ibigay at di niya talaga binitawan yan, be. Bihira nga lang kasi talaga sila mabigyan ng laruan kasi ang ginagawa nila, sinisira nila at nilulunok nila. Delikado naman kasi. Lalo na nga kapag nalunok nila yung mga maliliit na particles tapos makasugat sa kanilang intestines. Kakahabol nga sa daga na yan, be. Talagang iniwan na nila yung snake. Mas bet pala nila yung daga eh. Ang happy din nga nila kasi after one week ay finally nakapaglaro na rin sila at nakalabas. Soon enough nga ay masasanay na rin sila na araw-araw lumalabas doon sa potty area kasama ang kanilang mga iba pang kasamahan. Abangan nyo nga yan. So sa ngayon papasok na nga po sila para makapagpahinga na. Grabe kasi ang mga ginawang